Isang maligayang araw na naman, nandito na naman tayo. Magandang buhay, it's me again, your Ka Darwin TV. At ngayong araw nga ay maghahanap na naman tayo ng panibagong uulamin at magpupulot tayo ng
Iba't ibang uri ng seafoods.
At ngayon nga mga idol, ay dito naman tayo sa Bakawan at yan ang ating lalagyan. Flex, flex, flex muna natin. At dito ay may nakita ako ngang isang masarap na butakal kung tawagin dito sa amin. Yan, sarap niyan mga idol. Sumisipit na naman. Yan, laki nito oh. Sumisipit. Mahaba, kaya hindi natin mahawakan eh. Kagatin mo na yan.
Yan mga una nating nakuha ngayon dito ay ang mga dudu-dudu kung tawagin dito sa amin. At saka may nakuha nga pala ko ditong small white clam. Ang ginagawa ko nga pala dito para makilala kung may laman ay tinataas ko lang.
Ums.
Kasi nga napakanipis talaga ng shells na to kaya makikita mo kung may laman talaga.
Yan, may laman to. At
Nakakuha na naman tayo dito ng masarap na dudu-dudu. Parang mapapasipsip na naman tayo nito mamaya.
Sana all.
At heto again, spotted top shell snail na naman. At pumaroon nga ako dito sa mga ugat ng mga puno ng miyapi at nakita ko dito yung mga logan or tinatawag dito sa amin na turutak.
bot. Ay, dami dito oh.
Marami nga pala ang mga turutaktakon dito lalo na paghibas.
Takon.
Kasi nga naglalabasan sila paghibas at nagsisipagtambay sa mga ugat ng mga puno ng miyapi.
Butlugan.
Hindi naman po mahirap mga idol ang pagkuha ng mga butlogan na ito dahil katulad lang din po sila ng suso.
Oh.
So ayun nga mga idol at naparami nga tayo dito ng butlogan.
Kan.
Kaya ang mga mata ko ay nagsisipagbutlogan na naman. Ang pinakadabis ko ngang luto dito sa butlogan na ito ay ang ginataang may malunggay. Sa totoo lang mapapasarap ka naman talaga ng kain pag ganyang luto ang ihanda sa'yo.
Dito na nga tayo ngayon sa Macadlaw Rock Formation. Marami ang mga talaba dito mga idol. At mga maliliit nga lang pero masasarap po yan mga idol. Maghanap tayo dito ng babakulo din natin. Yun, may nakita tayo dito ng talaba. Ito. Oh shit! Oh. Oh, sarap niyan mga idol. Ah, maliit lang. Ito yung talaba natin.
Ang angas mo ah.
Sarap, ayos. Madami din po dito mga talaba. Yan o. Ito din. Tingnan nyo. Whew. Ah. Whew. Wow, malaman. Woo. Maliliit lang pero masasarap to mga idol. Lagyan na natin ng konting alat para. Mga talaba dito, ang dami. Matataba oh, ang lalaki. Tingnan nyo. Wow, di ba? Woo! Sarap nito, sarap. Ay, ako napakipot na. Oh! Oh! Sarap dyan mga taba. Taba naman. Taba naman. Woo! Sarap ng laman loob bago natin kainin. Ano, taba nila. Sarap naman nito, idol. Ayos! Sarap! Woo! Yan. Marami naman dito talaga ang talaba. Kaso karamihan maliliit pa at hindi gaano lumalaki. Mga tago dito yung mga malalaki. Yan. Naparami tayo ng kain ng talaba mga idol. At alam nyo ba kung ano ang mas masarap sa talaba? Yung talaba niya. <laughs> So ayan mga idol, uwi muna tayo kasi uulan.
Sure na mababasa tayo nito. At sandali lamang naman tayo dito naghanap ng pangulam para sa panghapunan natin. Ayan. So ayan, pauwi na nga tayo mga idol at ito na nga pala ang ating mga nakuha ngayon. Wow, sarap niyan idol. Pero bago ang lahat mga idol, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, baka naman subscribe at click ang bell button at mag-comment kaugnay sa videong inyong napanood.
So hanggang dito na lang muna, hanggang sa susunod.